Hello po, magandang gabi sa mga O F W at mga hindi rin O F W. Kamusta na po kayo? So, ngayon po, samahan niyo ako magluto at napakadala ko na, na masyado po kasi akong busy sa bahay at saka dito sa mga alaga ko. Kaya pagpagod na, tinatamad ng mag-vlog. Ngayon, samahan niyo akong gumawa ng Shanghai muna. So, ang Shanghai po natin gagamitin ay puso ng saging. So, i-try po natin ang half kilo na ground pork. Tapos, para may healthy ng konti, meron po akong puso ng saging. Ayan, meron na po ako naka-vlog nito. Tagal na, unang-una po tayong gumawa nito ng puso ng saging na lumpiang Shanghai. So, eto po, binoil ko na. Tapos, ginayat-gayat ng pino, saka po piniga. Ito po yung maliit lang po ito kasi half kilo lang. Napitas ko lang sa aking mini garden. So, ito po, close up ko sa inyo. May celery, isang ka-, carrots lang ito, dalawang sibuyas na medium size. Tapos ito pong bawang, isang puso yan pero hindi ko nilagay lahat kasi half kilo lang naman siya. So, ito po, ah, maglagay tayo ng egg. Iko-close up ko na lang. Dalawang egg. At saka mag-a-add tayo ng sugar, paminta, at salt. Maglalagay na po tayo ng vetsin. So, ito po, bumili ako, mainit-init pa. Boris, talipapa. Meron gawaan ng ano dito eh. Balat ng lumpia. Pinrepare ko na para hindi na kayo matagalan. So, ito siya. Ay, mainit pa. Nagpawis-pawis na nga. Ayan, one hundred pieces. Tingnan natin kung ilan ang ilalabas. So, ayan po. Uupo na lang ako para makita kasi dito lang ang nagawa sa mesa at napakarami ko pong abubot na <laughs> namili ko kanina. So, ngayon ito po, unahin natin yung ground pork. Sa ano ko ba ito binili? Dali. Mas mura po doon. Tapos, ang gaganda pa ng pork niya. Unahin ko muna po yung paminta. Ang paminta po depende sa inyo kung gaano nyo gusto karami. one tablespoon na salt. Po siya. Pwede na po yan. Tapos, ilagay na natin yung sugar. Mga three tablespoon. Yung ganito po na, yan, one. Pwede po yung white. two, three. Yan. Tapos, lagay na natin yung egg.
Diyan muna siya. Dalawa lang. Pang commercial. Siyempre, commercial, maglalagay na po tayo ng vetsin. <laughs> Pero sigurado po ako masarap na ito kahit walang vetsin. Konti lang. Dito ko na yan. Siguro one fourth teaspoon. Ayan. Tapos bawang. Ayan, mix na natin yung bawang. Sibuyas. Carrots. Yan. Ayan na natin. Celery. Huwag pong mawawala ang celery at ang sugar. Yan po ang nagdadala ng masarap na lasa ng ating lumpiang Shanghai na merong puso ng saging. So, ito po. Isang carrots lang, tingnan nyo. Oh, panalo. Ngayon, kung matabang po sa ano, titikman-tikman nyo. <laughs> Ganun po yun. Magluto kayo ng konti. Tapos tikman nyo kung sa panlasa nyo hindi tama. Nasa inyo po yun. Ngayon, ilagay na po natin itong puso ng saging. Yan. Ang ating lumpiang Shanghai na puso ng saging. May nag-vlog na po ako nito. Unang-una po tayo nag-vlog nito. Chinicheck ko muna po kasi kung meron silang ina-upload na ganito. Sabi ko, ah, tayo una. Nung lumabas po yun, ang dami nang naggawaan. Different version na sila. Merong matataba. Meron kung ano-ano. So, yun. Tayo unang nagpasikat nito. So, niligpit ko po ano. Ito po, sinalin ko na muna dito. Tapos, sinet aside ko siya sa gilid para kung merong basa-basa, doon pupunta. Kapag sa ano. Naghimay na po ako nito. Ayan. Parang sobrang liit. <laughs> Pero Shanghai, pan Shanghai po talaga ito. Ayan. So, mag-i-scoop tayo para pantay-pantay. Pag sobrang laki, kakamayin na po natin, syempre. Ayan. Mandar na ba? <laughs> Kita ba ako? Ayun. Gaganon natin. Tapos, i-bend natin na ganyan.
Ayan. Ayan. Nag-ano nga pala ako ng isang egg para hindi na tayo gagawa ng flour na pandikit. So, yung pinaka-red po nito, ilagay ko na dito. Sayang. Para dikit lang naman siya. Ayan. Ayan po. So, ayan po, nagpapainit na ako ng kawali. Pero ito, pakikita ko sa inyo kung paano natin siya itatabi. Kasi itong ginawa kong, ito kasi mas mahaba ang size na nagawa ko, malaki wrapper. Ito, uh, yung maliliit, ayan. Medyo maliit lang ng konti. So, ang gagawin po natin, dito ko na rin siya ilalagay. Pero talagang pagsisingit-singitin ko na lang. Ayan. Lagyan natin ng, para hindi po nagdidikit-dikit pag iluluto nyo isang, isang layer. Kita ba? Baba ko mga ng camera konti. Ayan. Yan. Isang layer po siya. Kita ba? Kita naman. Ayan. So, ngayon, ito. Lagay natin dyan. Ayan. Bubudburan nyo po ng harina para hindi siya magdidikit-dikit. Paglabas nyo sa freezer, sa ref, dapat po ipi-freezer kasi masisira ito. Isang portion, isang layer, hindi kayo mahihirapan. Ayan. Ayan. Sakto rito yung size niya. Ayan. Mm-hmm. So, ayan. Lagyan ulit natin. Half kilo lang po yan, ha. Kanya naparami na natin. Pero kung gusto nyo lalong luminamnam, dagdagan nyo ng gawin nyo apat yung itlog. <laughs> Napakasarap po lalo niyan. Pero para sa akin, okay na yun. Kasi pang ano nga, special yung may apat na itlog. Pero ito, bali, two and a half yung egg yolk nilagay ko eh. Ayan siya. Sakto. Kasi kaya kailangan natin lagyan yan. Eh, mamamasa-masa siya. Hindi siya magdidikit-dikit. So, ito na po ang finished product natin. So, magpi-fry na ako.
So, ito po, bibilingin na natin siya. Low fire lang po para hindi tayo masunugan. At saka kasi karne yan. Bagay, karne konti lang. Dahil iaano natin sa mga bata yung may karne nga, may gulay naman. Healthy food pa rin. Ayan. So, kita nyo, low fire lang. Ayan. So, atin ang titikman. Diyos ko, itsura, antok na antok na ako. So, i-cover ko na po ito. Ilalagay natin sa freezer. Mainit pa. <laughs> Ito. Kung gusto niyo po ng may, merong konting sipa, gamitan niyo po ng hot sauce. Ako gusto ko yung, ayan, sipa at tadyak pa. Ay, okay. Ay, sorry. <laughs> Na-over eh. Mm. Ito yung kakain na. Malamig na siya, pero malutong pa. Ito yung ngayon. Ito. Ang sarap ito, may asim-asim na maanghang-anghang. Mm. Mainit. Pareho na lutong kahit malamig. Mm. Yummy. Ang sarap. Promise. Ang sarap po. Kahit malamig, kaya tinesting ko yung kagatin yung malamig tapos yung mainit. Yung lutong niya pareho pa rin. Hindi siya agad yung naglalaps yung crunchy niya. Mm. Mm. Mainit. Sarap. Pwede rin naman tayong gumawa ng purong Shanghai lang. Walang gulay. Pero halos pareho rin po ng lasa. Carrots at saka singkamas lang din ilalagay dun eh. Ito naman, puso ng saging. Ang sarap. Tama itsura ko guys. <laughs> Mm. Yum. Yung malamig. Mm. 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 Lutong pa. Kalimutan ko pala magkabit ng lapel. Ang lapel. Mm. Crunchy pa kahit malamig na. At saka yung lasa niya, hindi nagbabago. Masarap. So, see you po next video. Salamat po sa panonood. Shout out po sa mga nakakasalubong ko. <laughs> At saka yung mga nasa ibang bansa, pag minsan nag, na, nanonood ako ng ng, ng mga, yung recipe kong ano, sabi ko, tingnan ko nga ito recipe kong to, ganito, ganito. May mga comment sila doon na sana raw i-continue ko yung pag, pag, pag ano ko, pagluluto. Eh, busy lang po ako kaya hindi ko po hinihinto. Busy lang talaga ako, grabe. Mahirap yung walang kasambahay. Ako lahat ang tumatrabaho. So, yun lang po. Shout out po sa inyo lahat ng mga nakakasabay ko sa mga sasakyan, nakakasalubong ko sa, sa uh, ano, kahit saan lugar nakakasalubong ko sila, kahit sa bundok, meron pala tayong followers <laughs> din. Sa mga mall, supermart, yun. Pagsakay ng jeep, meron din ako nakikita na ano, mga followers doon. Sige po, nantok na ako eh. See you na po next video. Salamat sa panonood. Subscribe po.